Bagong blockbuster 3-team trade para sa Lakers, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Sinubukan ng Los Angeles Lakers na i-trade si Hawks guard dejounte Murray hanggang sa huling araw ng trade noong nakaraang taon, ngunit walang nangyari na parehong nagpasya ang Lakers at Hawks na tumayo sa kanilang mga koponan. Gayunpaman, sa isang punto, tila isang deal sa pagitan ng dalawang koponan ang maaaring mangyari. Ayon kay The Athletic's Jovan Buha na sumasaklaw sa Lakers, ay sumulat sa mga linggo na nangunguna hanggang sa deadline ng kalakalan, "The Murray buzz is only increase and to noisy levels. The Lakers and Hawks have discussed potential frameworks of a deal, including a bersyon noong nakaraang linggo na nakasentro kay D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, ang 2029 first-round pick at karagdagang draft compensation ayon sa maraming mga pinagmumulan ng koponan at liga na natigil, ngunit inaasahang babalik ito ng malapit sa deadline. Paano kung ang Lakers at Hawks ay nag-trade, ngunit nagdagdag ng karagdagang koponan? Maaaring subukan ng Lakers na i-trade si Alex Caruso ngayong off-season at maaaring maging target sila ni Murray. At dito nga sa inilabas na blockbuster trade ng tatlong koponan ay matatanggap ng Hawks sila Rui Hachimura, Austin Reaves, Jalen Hood-Schifino at ang Lakers 2024 first round pick, number 17 overall. Matatanggap ng Lakers sila dejounte Murray, Alex Caruso at Torrey Craig. Ang Chicago Bulls naman ay matatanggap sila Jarred Vanderbilt, AJ Griffin, 2029 top 5 protected pick, via the Lakers. Sa tingin ko, ito ay isang kalakalan na maaaring magkaroon ng ilang kahulugan para sa lahat ng kasangkot. Nabalitaan na gusto ng Hawks si Reaves, ngunit ayaw makipaghiwalay sa kanya ng Lakers. Ang pagkuha kay Caruso mula sa Bulls ay gagawing mas madali ang pagpili na iyon dahil si Caruso ay maaaring dumaos-dos sa Reaves na panimulang pwesto kasama sina Murray, LeBron James at Anthony Davis. Idaragdag si Craig para bigyan ng Lakers ng kaunting lalim ng pakpak na kakailanganin nila. Bagamat hindi ang trade na gugustuhin ko, si Austin Reaves ay maaaring mag-slide sa panimulang papel sa Hawks. Binibigyan sila ni Hachimura ng laki at haba sa wing position. Si Jalen Hood-Schifino ay isang batang manlalaro na kayang umunlad at makukuha ng Hawks ang number 17 pick na maaari nilang gamitin para kumuha ng player para idagdag sa kanilang core. Kung mananatili ang Hawks sa number 1 at kunin sina Alex Sarr o Donovan Clingan, iyon ay maaaring isang medyo solid na panimulang lineup. Sa tingin ko ay magkakaroon pa rin ng mga problema sa depensa sina Reaves at Young sa backcourt, At habang solid si Hachimura, hindi niya ginagalaw ang karayom. Ipinasa din ng Hawks si Jalen Hood-Schifino sa draft ng mga nakaraang taon. Ang draft na ito ay hindi lubos na pinahahalagahan at ang number 17 na pinili ay ganoon kahalaga? Hindi ko gagawin ang trade na ito kung ako ang Hawks, ngunit ang Lakers ay maaaring maging pinakamahusay na option sa trade market ngayong taon dahil sila ay magiging desperado na i-upgrade ang kanilang koponan upang i-maximize ang kanilang window kasama si James. Ito ay isang disenteng pagbabalik para sa Bulls para kay Caruso. Kumuha sila ng dalawang batang manlalaro sa Vanderbilt at Griffin na nahulog sa pag-ikot ng Hawks at isang hinaharap muna mula sa Lakers na malamang na maghatid. Si Caruso ay 30 taong gulang at nasa isang mag-e-expire na kontrata, kaya sa palagay ko ito ang pinakamagandang pagbabalik na maaasahan ng Chicago kung sa wakas ay magpasya silang ilipat siya at makakuha ng mga asset. Sa palagay ko ang kalakalang ito ay higit na nakikinabang sa Lakers at Bulls kaysa sa Hawks at hindi ko gagawin ang trade na ito kung ako ay Atlanta, ngunit ang Lakers ay dapat talakayin bilang isang potensyal na trade partner dahil sa kanilang nakaraang interes kay Murray. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba yung pakiki pag-deal ng Lakers sa Atlanta Hawks? Pakikomento na lang po sa ibaba, babasahin ko po yan. Maraming salamat.